At sa ating mga balitang pambansa po muna, ngayong araw po sisimulan na ng Kamara ang deliberasyon sa Resolution of Both Houses number 7, kaugnay pa rin po ng Charter Change. Magkakaroon po ng pagpupulong ang Committee of the Whole ng Kamara para ito'y talakayin. Opo, sila po ay magpupulong, ha. Dito nagkalagay magko-convene. Sasabayan nito ang pagdinig po ng Senado sa Resolution of Both Houses number 6 na layon po namang amyendahan ang ilang economic provisions po ng ating kasalukuyang saligang batas. Tatlong economic provisions po ang gustong amyendahan ng ating mga mambabatas, gaya ng probisyon sa pagmamayari po ng public utilities, mga eskwelahan at maging sa advertising industry. Bagamat nagkakapareho ang mga nasabing probisyon, magkasalungat naman ito sa estilo ng botohan. Ang Senado po kasi gusto ng hiwalay na botohan para nga sa Senado at ng Kamara, habang unified voting naman para po sa bersyon ng House. Si Pangulong Marcos Jr. ho naman, umaasang matatapos na ang bangayan ng dalawang kapulungan, lalo pat matagal na rahong tapos ang konsultasyon sa charter change. Nauna niyang sinabi na dapat ang Senado ang siyang manguna sa naturang resolusyon.
I always said the Senate will take the lead. The Senate is taking the lead. And between the two houses, they will come to an agreement, and that will be the way we'll do it.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.